Maayong udto sa inyong tanan. So nahuman na gyud at last ang ato ang pagpatile sa ato ang mini mansion. Char, mini mansion. <laughs> Sa atong ah, balay nahuman na gyud ang pagpa ah, tiles, nahuman ang grout ni Uncle ug ang partition nato sa kwarto. So nahuman na gyud mga kachika and niwanang pud gyud ang happy ko kay murag niwanang gyud ang balay pud no. Ning ano siya. Mm, makita ninyo na sukad na tilesan. Mm, nidako siya. Diba? Niwanang, niwanang gyud siya guys. Ano siya nidako. And then, di na ta magsigasto og palit og floor mat. So, sa sulod sa ah, five year, mag five years naman gud mi dinhi. So, sa sulod ninyo na na uh, naglass pod ato ang floor mat. So, makita naman ninyo sa mga previous vlog nako no na na inanay na og kagisi ang ato ang floor mat. Quiet! Grabe saba kay kong mga anak. So, mana siya. Excited kay mga bata sig dula. Ay, ako mga nilabhan. So, mana siya, katong partition sa atong kwarto, guys, nahuman na gyud. Saba, mo ning kwarto sa mga bata. Oh, mo ning kwarto sa mga bata. So, pinturahan lang nato na or mag-wallpaper lang tag white lang pod siguro. Kung dili ta makapintura, ay palit na lang pud tag. Oy, quiet! Wallpaper. So, kana, so kulang na lang gyud ani limpyo. So, diri na sila magdula-dula. Bahalag ko na sila no. Kulungon na to kay delikado kayong panahon karon, labi na karon sa panahon karon, delikado ang mga bata. And then diri pod ang ato ang ah diri pod ang ato ang kwarto ni partner ug katong gamay. So sabot na tami na diri mi tanan sa mga bata and then dito, pero kato himo na lang sa to siya playroom kay mas gusto na mo na makauban sila, ah, magtapad na mi tanan. So dire, so makita na to, ganahan kay ko dire sa mo niya mahulog na na among master's bedroom kay mas dako pud ni siya compare dito sa pikas. Gamay-gamay lang to sa pikas. And then makita na to mo na atong purok, mo ning likod sa atong balay. May mga kahoy, murag bugnaw sa paminaw ba nga ingon ana ang atong makit-an buntag sayo, di ba? Yan na lang nimo ang screen sa atong kuan para dili mosulod ang lamok. So, daghan kay pa nag mga tagiptip ato pa nang vacuum munon gyud mga kachika and ha, basta daghan kay limpyohanan. Ay, kasaba sa akong mga anak. So, nanganhi mi dira kay para maligo. <laughs> Pero nag-vlog sa ako kadali, no. So, mana siya, nahuman na gyud. So, wala pa gyud sarado atong mga cabinet. Sige lang. Makauna-una na pud tag project anak puhon. And then, daghan kayo panig mga sulat. Kailangan jud ni siya og repaint ang ato ang ano. And then, kanay mga kurtina. Laba dami pa rin gihapon tani. So, kana gyud guys ang atong kuan. Salamat kaayo sa kay Goldfinger nga tabangan mi niya para mahuman ang ang akong goal nga project karon nga twenty twenty-five na finish na gyud, na unlock na gyud namo. Kay last year Glass man to, window glass. So bisan og walay trabaho no, wala jud ko'y trabaho. Ah, tinda-tinda lang ko dinha. Pero naningkamot kog diskarte unsaon nako na maka makaambag pud ko sa balay na maka pa-project pud ko. So kani siya, ah, katas nini paluwagan, wala kuno kay wala koy kwarta, di ba? Wala jud koy ano, wala koy gudita na kwarta. So kana nag-join lang kog paluwagan sa akong ate. So nakakuha ko ato og fifty k. Pero nilampas ang ato ang kuan mga kachika. Nilampas ang ato ang ah ansa ni? Nilampas ang ato ang budget ani. So fifty k plus ni siya na kay nakulangan kay one hundred thirty-eight to tanan ka tiles, nadagdagan siya og ah eight twelve ka tiles, nadagdagan pa siya og twelve ka tiles. So mo na siyang ingon ani. So nya ang katupon kang kuan thirteen k pod tong ano budget ato sa labor. And then sa mga materyales mo na, the rest materyales. So kana lang gyud akong gihimo guys para maka maka ano pud ta no, na maka-share pud ta sa atong partner para sa project sa panimalay kay kamo na lang man gud duha, kamo na lang man gyud magsabot-sabot ana. So instead na na ipang gala-gala or ipang ano na to ang atong mga ano is tigo mo na lang kana sa pagtinda namo mo na akong ginatigom pambayad sa paluwagan every month, two thousand five hundred every month. So mo ni ako na project morning tiles. So bisag na tara ta diri kay nakita na ko ang comment na ako sa isa sa akong mga classmate college. Ano siya, may padaw ko diri kay naka-project. Shout out Jeron Fernandez. Bisag na lang ta diri sa Pilipinas, Je. Maka-project gihapon ta. Naka-project gani ko oh. So two thousand five hundred ang bayronon na ako ana taga-bulan sa akong ate kay ano na siya sa paluwagan. Mo nang pasalamat ko kay naay tindahan na pwede na to pagkuhaan kanang bendo, wifi bendo. Na pasalamat gyud ko nga kana siya dako pud siyang tabang na makabayad ta every month. So, mane. Hopefully next year na pud no, na na pud tay kuan kay excited ka perminti na mohimo og project labi nag makita nimo ang result. So kani siya wala ko nagkuan ani, gusto na ko ma-inspire pod na ubang nanay na dili lang ta plain housewife ha, kaya nato mag-provide po, dili lang ang mga atong mga partners kinabuhi ang pwedeng mag-provide sa atoa. Pwede pod kita mo provide sa atong mga anak, sa atong panimalay, basta sa atong pagpanginabuhi dinhi pwede kaayo ta. So kani siya stepping stone na pud ni pag next <laughs> ano next year na pud, next next year. Ah, hinaot na mag-continue para naa gihapon ko'y mahimo nga project and hoping na hoping na ang ato na pong next na mga project is about na sa Business na, no? Mo jud na akong i- eh, ano, gusto na ko i-unlock na pod. Ang next na ako na kay ma-improve ang tindahan, ang akong dream nga tindahan na akong gusto dream na ko na business. So, isa jud sa akong dream na business is food jud siya. So, sa food para dili na ko makabaligya og kanang kaning sani limnon. <laughs> Para dili na ko maka ano, mas prior na nako and then na ko'y time with God and then kani siya time sa family and then I time sa business. Ba parang balance ba, balance ang tanan. So kana lang guys, thank you so much for watching. God bless everyone and bye-bye. Unsa man na?